Hello mga kapighters, magandang araw gabi sa ating lahat kung anong oras to ninyo mapapanood. At welcome back to my YouTube channel. For today's video mga kapighters, update tayo at sa aming mga improvement sa aming ginagawa dito sa construction. Kibali, nandito ako sa roof beam. Isi-share ko lang sa inyo mga kapighters yung aming ginagawa dito at update sa ating trabaho. Tara, let's go! Ayan mga kapighters, ito yung mga improvement sa ating project dito. Kibali, nakabuhos na kami ng roof beam. Yun, nung nakaraang araw, binuhusan namin ito. Dito na area. Kibali, move naman tayo doon sa susunod nating mga area. Dahil dito tapos na pagbuhos ng roof beam. Ayan, makita natin yan. Ito yung video ko dati na gawa kami dito ng mga beam. Formwork sa beam. Ngayon tapos na pagbuhos. Move naman tayo dito. Ayan, yun naman isusunod natin. Yung mga wall dyan. At mga columns. Kibali yung outer columns natin, pinupormahan na. Bukas, bubuhusan naman natin yan. Yan mga kapighters, ipapakita ko lang sa inyo itong drawing kung saan na yung natapos namin pagbuhos ng mga walls, columns at ating mga roof beams. Kibali dito kami nagumpisa. Ito na area sa dalawa, tatlo, at nag L over 4 kami dito ng 1.5 meters. Move naman tayo dito. Nandito na kami mga kapighters. Ito na area. Hanggang dito yan. Itong dalawang expand, dalawang column. Dito na kami. At nag-over 4 kami din dito ng 1.5 meters. Yan, ito yung key plan natin. At ito naman mga kapighters, yan. Ito na mga pundasyon. Ang ginagawa namin dito, piniprecast namin yan. Precast yung mga pundasyon namin dito. Ito, sa dalawa, tatlo, apat, walo yan. At dito yung magkadikit na column, precast din yan. Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya ang pag-install namin ng precast dito. Okay mga kapighters, medyo mainit at mahangin tayo dito sa ating area sa roof beam. Ito pala yung roof beam na nabuhusan na namin. Malakas ang hangin dito. Yan, bababa tayo para makita natin yung pinupormahan namin doon ng mga wall at saka yung mga columns. Balik, yan yung area na ang aming isusunod.
At yun mga kapighters, nakikita niyo yung may blue sack na may porma. Yun yung pundasyon na precast na ini-install namin. Mamaya bababa tayo doon. Masyadong maingay mga kapighters dahil nagdiskarga sila ng mga standard scaffold dyan. No? Yan yung nag-iingay. Yan. Yung ano pala natin dito, mga poste, tapos na pag-splicing sa kabilyada, tapos na pagkabilyada yan. Dito na yan dyan, yung naka-eskwala dyan sa dulo. Hanggang doon yan, no? Yun naman yung nagpuporma sa ating mga wall. Kibali, dito naman tayo sa mid-beam mga kapighters. Yung wall natin hanggang dyan lang sa mid-beam. Ito yung mid-beam natin. Ayan. Galing sa mid-beam, 4 meters tayo. Top sa ating roof beam. Yun yung roof beam natin. Hindi ko pa pinabaklas yung mga forma dyan dahil bago pa lang buhos yan. Yan, ito yung mga wall natin. At dito, move na tayo dito sa mga wall. Yan, pinupormahan na yan. Hindi masyadong makita dahil sa mga GI pipe na mga tukod natin, mga scaffold. Yan, ito na yung improvement sa ating ginagawa dito mga kapighters. Malapit-lapit na itong matapos. Okay, bumaba na tayo. Andito na tayo sa ating mga wall na pinupormahan. Oh, shout out dyan, oh, may sumisilip. <laughs> Ayan mga kapighters. Ito yung wall. Bubuhusan natin yan bukas. Bukas ang schedule nito. Yan, nakaipit na yan. Yung ginagamit namin dito, tie wire lang yung pang-ipit namin. Tapos nakasupport ito. Yuhid, kinaklam namin dito sa mga scaffolding natin. Yan, oh. Para matibay siya. Pero dito banda sa may kolom, nilagyan namin ng tie rod. Yan, tie rod yan. Binutasan namin, nilagyan ng PVC, electrical PVC na 1/2 para mahugot natin yung tie rod pag mabuhusan na. Kasi kulom yan, oh. Dahil pag hindi tayo maglagay ng tie rod dito, may posibilidad dito bibigay yan. Dahil malaki yung poste natin. 60 by 60 yan. Plus wall pa natin, 25 cm yung laki sa ating mga Separator wall. Ito kasi separator wall. Dyan, tapos na yan. Yan yung mga separator wall na pinupormahan natin. Kibali, second lift na tayo dyan. Tingnan naman natin dito. May basement kami dito mga kapighters. Yan, ito yung basement oh. Kung makikita natin may mga maliliit na columns or pedestal. Yun yung pagwiweldingan sa conveyor. Mahaba kasi kato mga kapighters. Galing dyan oh, hanggang doon sa roof beam natin. Yan, haba niyan. Yan mga kapighters, ito yung sinasabi kong precast na foundation. 200 2 meters kwadrado yan. Ibali 5 o 8 piraso yan ang gagawin nating precast na foundation. Doon natin yan ibaon sa dulo. Ganyan lang pag-install. May poste pa yan sa gitna. Maglagay pa kami ng 8 25 mm na kabilya dyan para poste. Ibalik yung matting lang muna ang aming in-install dyan. Yan mga kapighters, ito yung ginagawa namin. Yan, doon ako galing oh, sa roof beam. At dito na kami. Yan, nakapurma na kami ng mga columns dyan. At walls. Mga separator walls at columns na purma na namin. Ibali ito yung tatlong poste na nabuhusan na namin. Mga fighters, yung precast nating ini-symbol dyan natin yan ilagay oh. Walo pa dyan. Walong pundasyon dahil walong poste pa tayo dyan. Mga pedestal, lalagyan lang ng ano yan sa mga tower. Ayun. Okay, hanggang dito lang muna. Update. Thank you for watching.